Tag-ulan na raw, pero bakit parang summer pa rin? Kahit umuulan, pawis na pawis ka pa rin. Bakit ganon? Ang init ng Pilipinas kahit tag-ulan na. Kung iisipin mo, dapat malamig kapag umuulan. Pero dito sa Pilipinas, minsan sabay pa ang ulan at init. Para bang naliligo ka na sa ulan, pero pawis ka pa rin. Simple lang ang sagot. Pero nakakagulat din, kasi ang init ng Pilipinas ay hindi lang dahil sa araw. May tatlong malaking dahilan kung bakit kahit tag-ulan, parang sauna pa rin ang bansa natin. Halos buong taon tayong tinatamaan ng sikat ng araw. Hindi tulad sa ibang bansa na may winter at snow. Tayo, init-ulan, init-ulan lang ang cycle. Pangalawa, humidity o halumigmig. Kapag tag-ulan, dumadami ang moisture sa hangin. At kapag sobrang humid, hindi makaalis ang pawis sa balat natin. Kaya kahit basa ka na ng ulan, pakiramdam mo pawis ka pa rin. Yun ang dahilan kung bakit parang sticky ang init dito. Pangatlo, urban heat island. Sa mga syudad tulad ng Maynila, sobrang daming semento, buildings at sasakyan. Natrap ang init sa mga gusali at kalsada. At mas lumalala dahil sa polusyon. Kaya kahit bumuhos ang ulan, hindi agad lumalamig ang paligid. Kaya ang resulta? Tumaas ang konsumo ng kuryente. Mas mabilis mapagod ang katawan at mas prone tayo sa heat-related illnesses kahit tag-ulan. Hindi biro ang init dito. Pero may good side din naman. Dahil sa init at ulan, sobrang fertile ng lupa natin. Kaya may sagana sa palay, prutas at gulay. Kaya next time na pawisan ka kahit umuulan, alam mo na ngayon kung bakit. Kung gusto mo pang maintindihan ang mga tanong na gaya nito, huwag kalimutang i-like ang video na to. I-comment kung anong topic ang gusto mong ipaliwanag natin sa susunod at syempre, mag-subscribe sa Bakit Ganun? Para lagi kang may bagong natututunan.